Okay.
Gigi!
Tara, ito ang video nyo, wag ako. Hindi ko nga kaya eh.
<laughs>
Sana? Nawala, ayun.
Yan, sige lang, love.
So, ayusin na natin yung mga gagamitin. Una, i-cut ang sibuyas.
Ayan guys, maliit na snake.
Gumamit lang ako dito ng apat na maliliit na
Eee.
Ba't kasi ano sabi mo kay mama?
Sabi ko, ma, patayin mo daw yung ahas doon.
Ayan guys, oh.
Oh.
Ayan guys.
Sabi niya,
Ano?
Nakikita nyo? Ayan. Maliit. Oh.
ilawan mo nga, love. Hindi mo naman naiilawan eh.
Yan, pupunta ako dyan.
O yan oh.
Ayan oh guys.
Hmm, diba?
Snake.
Yan ba ang ano, ayaw, ayaw niyong anuhin?
Here. Haba yan. Oh.
Sa yung ulo.
Ayan yung ulo niya, oh.
Tapos gumalaw ta, no?
Hmm. Ayan. Takot ka?
Four views.
Takot yan? Takot yan?
Mm-mm.
Busy. Hmm. Hindi mapatay-patay yung maliit na ahas. Kasi natatakot.
Mabilis lang ito. Kaya dito lalagyan na natin ito ng magic sarap.
Ayan guys, oh. Eee.
Halu-haluin lang para sumuot yung lasa.
Eee. Okay na.
Next naman lalagyan ng
Yo.
Gina.
Hmm.
Gina, ano?
Gaganunin ko lang.
Oo, itulak mo lang siya ng, itulak mo lang.
Straight mo ta. Straight mo yung ano, pag ano.
After ten minutes, lalagyan na natin.
Hindi na yung tatalon, hindi na makakatakas kasi napis, napisa na siya.
So dito, kayo na bahala kung gaano kadami ang bibili
Hindi na yung tatakbo.
Kanino boses to?
After ng ilang
Tapos naririnig ko dyan sa ano, ta, video.
at saka
Nangit na ako.
Ikaw kaya, kahit naman mangalay ka. Ba't ang hina ng ilaw mo?
Hindi siya naka-all.
Hindi naka-on, todo na.
para pangit naman kung over
Kasi na, tumataas balahibo ko sa ganito eh.
After five minutes, pwede na natin siyang tanggalin sa
Yay.
Ay!
<laughs>
<laughs> Nahihina ako!
Dasal ka muna, ta. Ta,
Tingnan mo.
Ang ina kasi,
dasal ka muna, dasal ka muna.
Tingnan mo yung laway mo.
nahi...
Ta.
Ayaw kasi.
Dasal ka muna.
Dasal niyo nga si Lolo.
Hmm, galit pa sa akin.
Patay kay Minggoy yan. Tingnan mo. Minggoy na lang kaya. Laki niyan.
So, for more videos, please like and subscribe.
Okay. One, two, three, go.
Ah, shit. Nahihina ako.
Nanginginig din ako.